Namasad sa hirap, oh. Alaga fifty pesos lang, nabili ko, oh. Tanangasi. Ang dami, murang-mura. Ito, ibabat ko sa dahon ng kakao na talbos. Yan. At liliputukan ko ito mga kasad sa hirap. At meron siyang, ayan, oh, sitaw. Sa pang ilalim na sapin. At ayan, may sibuyas bawang na yan. Lagyan ko, oh. Ayan. Babalot na to mga kasad sa hirap. Ito na kasad sa hirap, oh. Ayan. Talbos ng ano lang yan, ah, kakao. At pwedeng gulayin yan, mga kasad sa hirap. Ayan, tapos na ang aking pagbalot. Ayan, ipapaksiwin ko muna. At talaga ng sagakang gata. Ayan, oh. Ayan, na, nahubad. Nahubad sa kasad sa hirap. Ayan. Pwede rin gulayin to, kasad sa hirap, itong talbos ng kakao. Paksiwat sa gata natin. Ayan, ihalo natin dito. At himayin natin. Ayan. Talbos ng kakao yan, sa hirap. Paksiw muna. At saka ito, merkado. Oh. Mamaya magpaparikit na ako. Ayan. Ayan, oh. Ayan, masad sa hirap, oh. Saalam ko na ang pinaksiwan. Paksiw na, ano, binalot sa dahon ng kakao, na talbos. At mamaya liliputo ako na mamaya. Ipapahuli ko itong suka kasi yung sitaw baka tumigas. Ayan, kasad sa hirap, oh. Talaga ko na lipoto ko. Ayun, oh. Talagang quality. Sarap yan. Ayan, mga luto ng mga sad sa hirap. Mga sad sa hirap talaga yan. Oh. Liputok ng nyug na yan. Ang aking uh, taksiw. Ha? Ayan, oh. Lagyan natin ang tanlad kung sad sa hirap para quality sarap. At hindi ako nagbibitsin. Ayan, asin lang, oh. Asin lang. Hindi ako nagbibitsin. Kasi masama sa, kasulog, sa kalusugan yun. Ayan, tanlad yan na ano. Okay na. Lapit na to. At siyempre may suka yan kasi para pag may suka nga, kasi kaya paksiw sa gata, may suka. Ayan, luto na, mga quality yan. Mga kasad sa hirap, luto na. Quality quality yan, oh. Wow! Ayan, ito mga kasad sa hirap. Ayan, oh. Ayan, kain tayo. Paksiw ko na niluto. Ayan, oh. Wow, sarap naman. Ayan, oh, sarap, oh. May sitaw pa yan, oh. At may tanlad. Uh, binalot sa, binalot ko sa ano, oh. Talbos ng ano, yung bata pa. Kakao, daw ng kakao, talbos. Wow, sarap. Ah. Sarap. Ay, sa hirap. Okay. Ayun, oh, sarap, oh. Mm. Quality, sarap.
Huh? Talangasi tawag ito, maliliit pa eh. Parang tamban malalaki. Talangasi. Ayun, no? Hmm. At kumain. No, Bob. Ano?